Brigada Balita.
Lungsod ng Sorsogon, handa na para sa dagsa ng mga taong makikiisa sa mga prosesyon ngayong Semana Santa. Brigada Intern Allen Dicen, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakahanda ng lungsod ng Sorsogon para sa dagsa ng mga tao sa mga prosesyon na gagawin ngayong Semana Santa. Sa panayam ng Brigada News FM Sorsogon kay Arnel Anchinges, Head ng Seguridad, Kaayusan, Katrangkiluhan at Kauswagan o SK3, nakalatag na ang rerouting sa buong lungsod kung saan aasahang daragsa ang mga deboto sa mga pangunahing lansangan nito. Ipatutupad ang nasabing sistema ng trapiko sa mga daan gaya ng J. Reyes, De Vera, M. Santos, Alegre, Flores at Jimenez ngayong hapon hanggang Biyernes Santo kung saan isasagawa ang prosesyon ng Saints Peter and Paul Cathedral. Ilang mga kalsada naman sa mga barangay ng Almendras, Balogo, Bibingkahan at Salog ang maapektuhan ng rerouting sa kaparehong mga araw kung saan idaraos rin ang prosesyon ng Our Lady of Fatima Shrine Church. Paalala ni Anchinges sa mga barangay na maapektuhan ng rerouting na kung maaari ay maghanap at maglaan ng maayos na parking spaces sa mga sasakyan at iwasan rin ang pagpark sa mga daraanan ng mga prosesyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Intern John Allen Dicen ng 101.5 Brigada News FM Sorsogon, The Music and News Authority.